Oh, maayong adlaw na pod. Oh, na punta mga kabukid, back to planting grapes na punta oh. Kini nga variety Everest, no. Medyo gamay ni siya.
Iman.
So first natay bangag. Itong gibangagan sa una, natay chicken manure or chicken dung. Yan ay mga bata diring mga sipat, yan ay mga bata nga mga sipat kayo. Subutan na to. Pag. Ura. So ato sang iuna ning mga nakagamot na bay. Isang kanan, no? Kaya itong sukdon be, kuya be sukdon to. Sus kalaw na. Atong gikuanan og ginato, butangan to yuta kay aron di masunog ba. So na ano. Aron di masunog. So wala tay abono nga atong abonong gamiton pangbasal is kuan. Natunaw na lagi ni, naapil og tunaw gahapon, no. Triple 14. Wala ko bantayan. So ako ani kon na ni ibutang dire, bahala na tunaw ni. Total na may gamot ning kuan. So abono ra niya gitunaw ha, triple 14. Napay mga kuan niya. So wala ko mabantayan ba? Natunaw na ko halos di oh. So butangan na to. Ah, butang to tanan. Agay, agay, agay.
Tata, tata.
So sunod ato na pong kuanan aron di masunog ang gamot. Iyang ugat. Kamo na ni siya. Everest. Tapos, hinay-hinay. So, ano eh. Okay.
Tagay sa mani. Iya na, tana isa.
Tanom na tutubangas balay kay aron pangkuan.
Kana imo. Kana isa tana iman.
Pangpakita sa silingan, no?
Kana ra, di 12 imo, 5 ka imo.
Katong sa bukid, may panahon ra pud to nga mabalik na to to. Kini oh, lawas ng mga ugat, oh, ugat ni bulak bay. Kung kwaon kay mo ilog man nagkuan. Sustansya. Oh. Oh, okay. Pinana ra.
So 2 weeks. Oh. Lagi 2 weeks. After planting, ato na po ni siyang side dressingan or ato kabunuhan ni. Alang. So hopefully magkuan, lampos magini, lampos kay Baikonur na dito pikas oh, dako na kayo. So mo lang ni. Oh, puhon kisa tong mag-order og cuttings puhon. PM lang Everest.
Sing. Ngapon dia.
Oy.
Ada pitang balay lang.
Sige. Salamat.
Sing.